Sa mundo ng digital, bakit gumagamit pa rin ako ng film? Maligamgam na kulay, sabog na ilaw, tila ba isang panaginip o pinakamalapit na itsura ng memorya? Sa tuwing nagsushoot kasi ako ng film, kadalasan hindi ko na natatandaan na kinunan ko ang subject na yun. Na nakita ko pala yan. Tapos pagdating ng scan, wow, para akong nananaginip. Napunta pala ako sa lugar na to. Nakunan ko pala yung taong ito. At yan, parang panaginip. Yung feelings, pakiramdam. Sa digital, pwede kang mag-shoot ng 100 tapos pumili ka ng isa. Pero sa film, limitado lang yung exposures mo, 24 or 36. Sa mundo ng pressures, pagmamadali, tinuruan ako ng film maging mabagal. Sa mundo ng deadlines, paghabol sa last trip ng bus, hindi pagkain ng almusal kasi late na sa meetings. Sa mundo ng pagmamadali, si film ang nagturo sa akin magdahan-dahan. Hinay-hinay lang. Hindi pwedeng madaliin ang pagkuha ng litrato dahil magiging malabo ito. Film din ang nagturo sa akin sa pagtigil ng paghabol ng perfections. Light leaks, mga alikabok, light blooms. Okay din pala yung imperfections. May maganda palang pagkakamali. Insecurities ang unang nagbibigay sa akin ng kalungkutan. Pero film ang naging sandigan ko para malagpasan ito. Nais kong tapusin yung video ito sa pinakapaborito kong shot. Naghintay ako na mawala yung mga tao sa background ng 30 minutes para makunan ko yung dalawang bangka na nakahiga lamang sa buhangin ng Boracay. Silang dalawa lang.